Hello? Live na ba ta? Ayan. Sa mga vloggers dyan na pinatawag ni Barbers. Ayan, nag-meeting-meeting na sila. Ayan, Barbers. Tingnan mo, dumadami tuloy kami. Oh, di ba? Alam mo, Barbers, na naginip pati ako. Panaginip lang to, wag kang matakot kasi wala naman yan. Bunga lang ng sa pagtulog. Bisaya naman to si Barbers. Ako din Bisaya. Dahil ikaw nagmamalabis na dyan sa kapangyarihan mo na binigay ng taong bayan, tandaan mo yan. Ito ay panaginip lang, nanaginip kasi ako na maraming tao pumapasok sa bahay ninyo, hindi ko naman alam kung saan ang bahay mo. Pinagkukuha lahat ng mga kagamitan mo, sabi ng mga tao. Yun lang narinig ko, napakaingay kasi. Atin ito, mga ninakaw ni Barbers. Kaya nakabili siya ng ganito dahil sa pera natin. Kahit maingay, narinig ko pa rin. Nagtaka nga ako eh, bakit napanaginipan ko yung bahay ni Barbers na punong-puno ng tao? Kinukuha lahat ng mga gamit mo, Barbers. Kahit sasakyan mo, kinukuha. Ang daming tao sa bahay mo. Hindi ko alam bakit ganun. Panaginip lang to, Barbers. Huwag kang matakot. Kaya nga siguro mabuti pa, maglihis ka na ng landas. Huwag mong kalabanin ang taong bayan. Dahil wala kang panalo niyan. Makinig ka na lang. Huwag mong kalabanin ang taong bayan, Barbers. Kasi ang taong bayan nagpapasweldo sa'yo. Ang taong bayan nagpapasahod sa'yo. Ikaw ay trabahante lang ng taong bayan. Ito na naginip kasi ako, wala naman sa isip ko si Barbers. Nakita ko lang yung vlog nila ni Attorney Trixie, ni Dr. Loren Badoy, tsaka si Joy, at saka sa si ano, si sino pa yun? Yung taga Cebu. Sino pa yun? Si ano? Yung si Ma'am, yung kaibigan ni Maharlika, si yung beautiful lady. Beautiful na lang ang tawag ko sa iyo, ma'am.
Yung asawa noon ning ano nung taga Davao na si Tony Boy. Sino yun? Yun. At saka marami pa dyan. Hindi ko kilala mga pangalan. Kalimutan ko na. Basta narinig ko lang sila ni Attorney Trixie nag-usap dyan. Sila ni Attorney, oh, ni Dr. Lorraine Badoy. Tsaka si Joy. Tsaka yung mga matatalinong mga vlogger dyan. Ako hindi naman ako matalinong vlogger, tsaka hindi ako vlogger. Pero tumutulong din ako pag nakita ko na inaapi ang mga tao kasi nasasaktan ako. Kahit nga wala na ako dyan. Nagpapadala ako ng pera. Every week ako nagpapadala ng pera para tumulong sa pamilya, sa mga kaibigan. Ikaw, Barbers, ha? Sumusubra ka na. Alalahanin mo, ilagay mo sa alimpatakan mo, Bisaya ka naman, ilagay mo sa alimpatakan mo kung wala ang sweldo ng taong bayan, wala kang pera. Yung mga tao nagsabi nga kayong lahat, hindi naman lahat yung nangungurakot dyan, pero alam namin kasali ka. Alam namin kasali ka sa mga pagbabayad ni Martin Romualdez. Kaya ako dito, hindi lang ako pwedeng manahimik dahil Pilipino din ako. Kaya Barbers, mabuti pa maglihis ka na ng landas. Wag na wag mong kalabanin ang taong bayan. Nagmamalabis na kayo dyan, kayo sa Tricom, Tuadcom o ano pang kumkum na yan. Buddy, nagmamalabis na kayo dyan. Huwag niyong kalabanin ang taong bayan. Akala niyo kung sino kayo? Kayo lang naman yung nagnanakaw ng pera sa taong bayan. O ngayon, tingnan mo ngayon ang ano sa korte. Ano na nangyari sa ano, PhilHealth? Pagdating ng araw, baka ikaw yung pupunta sa ano, sa korte. Baka manginginig yung tumbong mo doon. Ha? Bayaran ka lang ng taong bayan, Barbers. Pinapasahod ka lang, kaya wag mong abusuhin yan. You're so much abusive. Too much, Barbers. Kung ano-ano na lang iniisip ninyo dyan, patawag nyo ano? Para ano? Para tanggalan ng ano? Speech yung mga tao dyan? Alam mo, Barbers, mawawala na talaga ang ano mo. Yung mawawala na ang kaalaman mo dahil ang naghahari sa utak mo ano, pira. Dahil sa pira, dahil sa kapangyarihan, nawawala ang utak mo.
Sinusuway mo ang taong bayan. Kahit alam mo kung ano ang kapangyarihan ng taong bayan. Alam mo yan, Barbers. Buhay ka na, nag-aaral ka na o ano nung nangyayari yung kay Marcos, nung pinatalsik si Marcos. Ikaw din. Basta ako nanaginip lang ako, pero hindi ko sabing totoo ang panaginip ko, nakita ko lang na ang taong bayan, hindi ko alam kung saan ang bahay mo, wala akong kalam-alam. Wala akong alam kung saan ka nakatira, pero bakit nakita ko yung bahay mo malaki? Na daming pumapasok. Pinagkukuha lahat ng mga kagamitan. Panaginip lang yun. May ibig sabihin yun, Barbers. Kaya lumihis ka na ng landas bago mahuli ang lahat. Maraming nakakaalam sa iyong buhay. Maraming nakaalam sa anong pinaggagawa mo. Dumating ang araw, Barbers. Huwag mong kawawain pati pamilya mo dahil alam mo na labag sa batas ang ginagawa niyo dyan. Alam mo na nagmamalabis na kayo dyan. Alam mo na kayong lahat ay binabayaran ni Martin para patalsikin si VP Sara. Alam mo yun. Tumatanggap kayo ng bayad para patalsikin si Sara Duterte pagkabisi. Kayo dyan. O, ikaw, Quimbo. Ikaw, Bila ay, sino yung pastor dyan? Si Abante. Ikaw dyan, Tamba. Yung tinanggal ninyo na si ano, yung marami ng mga business, si Zaldy Co. O, at iba pa. Ang alam ko lang na lumalaban sa ano katarungan, ito yung si ano, si Congressman Marcoleta. At saka yung party list na si ano, yung inaanak ni Bangag. Yun lang ang alam ko. Kaya ikaw, Barbers, ngayon pa lang, alalahanin mo, mas makapangyarihan ang taong bayan kaysa sa inyo. Ako, hindi ako vloggers, pero makikisakay na ako sa kanila ni ano, Dr. Lorraine Badoy, kay Attorney Trixie. Hindi ako vloggers. Nagba-vlog lang ako dito kung gusto ko. Kung nakita ko na ano, nagsasalita din ako kahit papano para makatulong kahit papano. Wala naman ako maraming followers. Pero hindi na maganda ang ginagawa niyo, Barbers. Yun ang tandaan mo. Panaginip lang yan, Barbers. Baka matotoo yan. God knows. Kasi walang maitatago sa Diyos, Barbers. Kung anong ginagawa mo sa kapwa-tao mo, siya rin gagawin sa'yo. Tandaan mo yan. Thank you. Isa akong Pilipino, nakatira sa ibang bansa. Salamat po.